Bro! Huh! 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 Bro! Huh! Huh! Bro! Bro! Okay ka lang bro? Bro? Kumpiyansa bro. Ano?
Saan yun? Uh, hindi na tayo magpapadala sa takot sa kanya bro.
Kaya nga bro.
Napakadelikado niya.
Grabe.
Uh, tatapatan natin yung ano niya.
Huwag kang mag... Huwag tayong magkumpiyansa.
Huhulihin natin to.
Nasaan na yon?
Kahit napakadelikado niyang lapitan, hindi tayo magpapadala sa takot sa kanya bro. Kasi yun yung magpapahina sa atin kapag natatakot tayo. Saan ba yun? Ayun pala siya. Ayun bro.
Ha?
Andun siya dun sa baba.
Saan?
Ayun oh.
Oh, ayun oh, sa baba.
Ano na lang, lalapitan natin siya pero sabay, uh, magkasabay tayo para mas malakas.
Sige.
Eh,
Grabe, huwag kang magkumpiyansa kapag...
delikado, delikado talaga.
Oh, napakadelikado. Huwag ka lang magkumpiyansa bro. Huh? Ayan mga idol oh. Pabalik-balik dito talaga siya naka, nakatira. Kasi yung bahay niya dito sinunog.
Ito, nalubot ko ito.
Sinunog.
Nalubot yung flashlight ko. Sandali lang bro, magpalit lang ako ng baterya bro.
Sige, sige, sige. Oh, umabot pala dito yung apoy oh. Kasi may marka ng ano, sunog yung sanga ng lansones. Ano ba to? Lansones to? Saan na yun?
Nandyan lang yun.
Pabalik-balik lang yun dito. Grabe yan ang mga idol. Napaka solid eh. Sobrang tibay talaga.
Ano yun?
Nasaan na yun? Nawala na naman. Tapos eh, biglang lilitaw. Oh. Ate, saan ka po ate? Magpakita ka po. Oh, dito bro. Ayan oh. Lah. Bakit nakaganyan siya? Bakit lagi pabalik-balik dito yun?
Ah, wala talaga bro. Napakalakas niya bro. Mas malakas siya kay Ma kaysa kay Manang.
Wow.
Ayan o.
Kung magkumpiyansa bro.
Napakalakas niya talaga. So, kailangan natin maka makaisip ng paraan paano ito mahuli.
Kaya nga. Kanina pa siya palakad-lakad dito.
Ang bagal pa niyang maglakad.
Napakalakas niya bro. Kung magkumpiyansa, napakalakas niya. Kala ko kanina eh napaka ano. Parang ordinaryo lang ba? Ayan oh. Huwag na tayong magkumpiyansa. Kanina eh binibiro kasi natin. Binibiro kasi natin kanina kaya na ano ako.
Bakit kaya siya paikot-ikot sa lugar na to, no? Duda talaga ako bro, yung, yung mga yero kanina at mga kahoy at bako.
Kaya nga.
Baka yan yung bahay niya.
Yan nga yung bahay niya bro. Parang sinunog yata kasi may ano eh, may ano yung Tagalog yung uling.
Uling.
Oo.
Pero may mga naiwan bang kahoy at pako?
Oo, yung nasalba siguro.
Napakalakas niya talaga bro. Kahit uh, ganyang distansya, ramdam na ramdam ko yung lakas niya.
Oo.
Mahirap siya lapitan bro. Mahirap talaga lapitan.
Kaya nga. Kanina kasi nagbibiro lang ako na puntahan yon.
Mm.
Nilapitan ko. Hindi ko na kayanan eh. Paikot-ikot lang siya dito.
Sana dumating yung kaibigan natin bro para uh, isang pitik lang to, wala, tapos na to.
Sana magparamdam na yung kaibigan mo si Ibatan.
Isang tuktos lang to, wala na to. Ayun, parang nagtatago siya dun sa may puno.
Bro, nagtatago sa kwan, gilid ng puno. Nagtatago siya.
Ayun. So, paulit-ulit lang. Diyan din siya nagtago kanina.
Oo. Baka diyan siya nadali.
Ha?
Baka diyan siya nadali.
Diyan sa puno na yan.
Oo.
Pero iba kasi to eh. Hindi to multo.
Kaya nga,
Totoong tao to.
minsan kasi bro, ang mga multo pwedeng magpatotoong tao.
Ganun ba?
Oo. Lalo na yung mga sumasanib.
Sanib?
Nasasanib o nasaniban. Yung mga nasaniban. Eh,
Baka taong may sanib to?
kaya nga siguro.
Siguro, no?
Oo. Baka tunay talaga tong tao tapos nasaniban siya.
Tao na nasaniban.
Oo.
Kaya nagkaya ganun, kaya siya nagkaganon.
Malakas din yung ano eh. Sanib. Wala. Anong ginagawa niya dyan? Tingnan natin sa paligid. Baka nagtatawag yan ng mga kasama.
Baka may kasama pa to ba? Yun yung pinakadelikado.
Kaya nga.
Baka may mga kasamahan to. Ano ba tong area na to?
Hmm. Napakasukal na eh.
Hmm?
Napakasukal ng area na to. Baka nagtatawag siya ng mga kasama bro. Magmasid lang tayo.
Papasok na naman siya dun sa may sirang bahay.
Ha? Ayan na naman, umalis na naman.
Yung bahay na, na giniba ba?
Hmm, diyan talaga siya pabalik-balik bro.
Tiyak na mayroong misteryo dyan na nangyari na hindi natin alam.
Siguro nga bro. Hmm?
Tama talaga siguro yung hinala natin na bahay niya yan.
Oh, pabalik-balik lang siya talaga dyan. Oh, ayan naman siya nasa ano, likod ng tanaman.
Ano, sa, sa may halaman.
Oh. Ayun oh, ayun oh. Ayun. Doon sa likod. Baka may kasama yun. Dito talaga siya nagpapahinga. Ano kayang mayroon dito? Dito. Pabalik-balik lang siya dito sa ano. Parang may kubo yata dito kasi may ano, may mga nyero. Ayan. Tapos eh, luma-luma na to. Ayan oh, meron pa. Parang matagal na dito may ano bro, may kubo.
Bahay. Ano, bahay nga.
Oo.
Oh, yung mga kahoy, oh, yung mga pako pa.
Kaya nga. Dito oh. Meron dito oh. Ayan oh, may kubo. Ayan, may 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 sahig pa oh.
Oh, kawayan. Oh, oh.
Oo.
Giniba talaga na bahay, oh.
Mm.
Giniba.
May sahig pa. Ayun oh, may bubong.
Yan, nagtago na naman yung hinampak.
Ha?
Nagtago na naman, nawala na naman siya. Mahirapan kasi tayong kung ano, lumapit talaga, madadali tayo. Ano, pasunod-sunod lang tayo.
Nagtago na naman siya? Saan naman?
Nawala na naman siya bro. Hindi lang kaya pinapaikot-ikot lang tayo dito.
Pinapaikot-ikot lang talaga tayo dahil yayariin niya tayo.
Ayan oh, tingnan mo. May parang na damay pa sa sunog tong
Ang puno.
puno. May uling. Oh. Yan, tumilaok ng manok.
Ubos na yung baterya ko ah.
Ha?
Ubos na.
Tumilaok ng manok, madaling araw na. Saan na naman yun? Punta. Nandyan?
Nahanap ko, titingnan ko kung saan banda nagtago yung galaw gets na yun.
Nawala na naman. Nawala na naman.
Ingat bro, nararamdaman ko bro, nandito lang siya sa paligid bro.
Sige. Nawala na naman bro.
Ha? Nandito, nandito siya sa paligid. Alerto lang ha.
Sige bro. Nasaan na kaya yun? Biglang nawala mga idol.
Hmm.
Ang laki ng ibon bro.
Ha?
Ang laki ng ibon. Sige bro. Bro! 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 Huh! Huh! Bro! Huh! Huh! Bro! Bro! Okay ka lang bro? Bro? Kumpiyansa bro. Ano?
Saan yun? Ha?
Ayun sa taas. Ayan.
Kalaw ko.
Kaya, kaya pala pinapasunod-sunod tayo dito. Okay ka lang?
Ayos lang ay, na, nabigla lang ako bro. Hindi ko inasahan yun ah.
Yan.
Andun pala. Lawgaw.
Akala ko pumunta dito doon sa daan.
<coughs> Ha? Ang, ang higpit ng pagtuok niya bro.
Sinakal ka?
Sinakal ako. Sinakal ako sa liig.
Grabe. Huwag na tayong magkumpiyansa bro.
Hindi na to.
Sus susundan pa natin siya.
Ah, uh, physically natin to bro.
Sige bro.
Physically natin to.
Oh, nawala na naman. Nawala, nawala na naman dito. Yan.
Pwede natin siyang labanan physical bro.
Nasaan ka na?
Kasi kanina nung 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 sinakal niya ako, nahawakan ko rin siya. At nahawakan ko, nahawakan ko rin yung liig niya.
Nahawakan mo? Ganun ba?
Oo, yung katawan, nahawakan ko siya. Tapos sa tingin ko bro, kayang-kaya bro. Nabigla lang kasi ako kanina.
Sige.
Gagamitan natin ito ng ganito.
So, posible talaga na masusugatan natin yung katawan niya.
So sa tingin mo, kayang-kaya natin siyang mahawakan?
Sa tingin ko bro, maawakan lang natin bro. Tapos gagamitan natin ito, baka kaya siguro bro.
Sige, sige.
So, ang kailangan lang natin ay huwag talagang magpada, huwag tayong magpadali sa kapangyarihan niya. Kapag nalampasan natin yung kapangyarihan niya at nakalapit tayo sa kanyang katawan, masusugatan natin yun.
Kaya nga. Sige, sige.
Tara, tara, hanapin natin.
Mauna ka.
Ha?
Mauna ka, may itak ka. Pag lumitaw sa harap mo, tapusin mo na kaagad. Grabe mga idol. Talagang nananakit na talaga.
Alerto bro ha?
Sige bro. Ano yun bro?
Ha?
Yung tunog na yun.
Hindi, baka kulisap yun.
Kulisap?
Saan na napunta yung kumag na yun? Meron pang parang sibat dito bro.
Ha? Kaya nga. Kanina pa ako nagtataka niyan.
Alerto lang, alerto lang.
Magpakita ka manang o ano ka man. Ate.